Mga ka-farmers, dahil maulan ngayon, maliligo na lang ako dahil yung kambing ko at alaga ko ay nandoon sa kabilang kalsada. Kaya pupuntahan ko kasi kawawang kawawa naman sila, naabutan sila ng ulan. Kasi may lakad ako kanina, umuwi ako ng bahay. Kaya pag dating sa ulan, hindi ko sila nakuha. Kaya ngayon ko pa lang <laughs> kukunin. Kaya samahan ninyo ako. Ayan, magpapaulan na rin ako. Ayan. Ayan. Nandoon sila. Ayan, kung makikita ninyo, pupuntahan ko muna. Dito na lang ako dadaan kasi dito ako dumadaan kanina. Ito kasing daanan ko na malapit lang. Ayan, malapit na tayo. Andun sila sa may saging, oh. Ayan, basang-basa sa ulan. Lakas kasi ng ulan. Ngayon lang natapos. Kung kailan ako nakarating, doon pa natapos ang ulan. Ayan sila, oh, kawawang kawawa. Ito na at nakarating na tayo. Andiyan na sila. Nako, si Dugi. Sumusunod pa sa akin. Ayan na sila, basang-basa sa ulan. Ayan. Nilalamig na nilalamig. Ayan, ang lamig. Oh, nanghihina na yata yung isa. At yung toro naman natin dito, ayan. Ano, kamusta po? Ayan, basang-basa sa ulan. Ayan, pauwi na kami. Kasi pati na din ako, nababasa na rin. Kasi may konting ulan pa eh. Halina kayo, uwi na tayo. Ayan, oh. Medyo nagsideline pa ng kumain ng palay.